Sa murang edad na 23 anyos, si Islay Erica Bomogao ay isa ng kinikilalang pangalan sa larangan ng Muay Thai. Taong 2017, unang nasungkit ni Islay ang gold medal sa Women's Martial Arts Festival na ginanap sa Manila. Sa parehong taon, nanalo siya ng gintong medalya sa World Martial Arts Junior Masterships na ginanap sa South Korea. Simula noon, nagtuloy-tuloy ang kanyang tagumpay sa pandaigdigang eksena. Ang pinakamalaking tagumpay ni Islay ay nang makilala siya bilang kauna-unahang Filipina Muay Thai World Champion at naging World's Number 1 sa 45 kg Female Elite Athlete Rankings ng International Federation Muay Thai Association matapos talunin ang state champion ng Australia na si Sarah Kwa noong nakaraang Agosto.
From So it might be a chance for Sarah.
Bilang pagkilala sa kanyang husay, ginawaran siya ng parangal mula sa Philippine Sports Commission sa Women in Sports Awards Night. Matapos ang maraming taon ng pagsusumikap, natupad ni Islay Erica Bomogao ang kanyang pangarap na makapasok sa One Championship. Bagamat hindi sa mixed martial arts tulad ng una niyang pinangarap noong 2019, masaya na siya sa larangan ng Muay Thai.
To have a chance to play in a bigger stage someday, like ONE FC po, and hopefully get a belt for the country.
Sa loob lamang ng 2 buwan, ay nagkaroon na siya ng dalawang matagumpay na laban sa One Championship. November 8, 2024, tinalo niya si Fuu Sakata ng Japan sa pamamagitan ng unanimous decision.
See Bomogao. Oh, nice side kick to the head there. Some of the side kicks there. That was the side kick that finds the head of Fu from Bomo.
January 2025, muling nanalo si Islay laban kay Longshu Ran ng China sa parehong unanimous decision.
Sometimes the one and the two come to the head. Countering that.
Bukod sa pagiging isang atleta, si Islay ay isa ring huwarang guro. Siya ay nagtapos bilang cum laude sa kursong Bachelor of Physical Education mula sa University of Baguio. Sa kabila ng kanyang abalang buhay bilang atleta, nananatili siyang inspirasyon para sa kabataan, hindi lamang sa larangan ng sports kundi pati na rin sa edukasyon.